Does she? Oh, she see that no against
Mangadto mi, manglaag mi, mo ni akong kuan no. Mo ni akong bana.
Uh, Babaruga.
Mo ni sa akong bana nga Tigos and akong mga junaki sa likod. Ang isa di makita. Ah, isa oh.
That's crazy.
So manglaag mi. Di bitaw, di bitaw manglaag eh. Adto mi sa iyang adto mi sa iyang karin sa bana.
Killing me again.
Sa bitaw karinderya, adto mi sa iyang karinderya mutabang ko. Kay para nako ikapa-premyo sa akong mga followers, charot. Barang ginagmay ba nga pahalipay para na mangayo kog sweldo sa iya. So Sabado ug Domingo muuban ko sa iya, sa iyang kuan karinderya. Mutabang-tabang ko kay mangayo man kog sweldo sa iya. Nara oh. Nara siya, muna siya. Busy sa iyang cellphone while ga drive.